Ayan o. Nag-iisa lang bahay niya dito. Hala, grabe siguro dito. Hala, parang wala na siya dito ah. Ito oh. Ay, may trapal na yung kanyang bubong oh. Nilagyan ng trapal kasi natulo yan. Ate Susan!
Yung bahay. May pintura na.
Manini maniningil po sana ako.
Kumusta na? Yung ano na naman.
Maniningil po.
Ano nga rin si <laughs> Ay, di mo na. <laughs> Sus Maria, Yusuf. Diyos ko po, nakamuda ako.
Magandang hapon po.
Magandang hapon naman po.
Mas maganda ka pa po sa hapon.
Ay, paangit po ako. Barang
Hindi po, napakaganda nyo.
<laughs> Digdi na kamo sa bintana. Taano? Tingin ko yan.
Dungawin mo giliw sa langit.
<laughs> Iyo po. Mm-hmm. Salamat na maray. Nakaabot na naman kamo. Diyos ko.
Gusto mo ba, ate, haranahin kita?
Kinakantahan mo kasi naiiyak, Kuya Mel.
Ha?
Arong ko po ay iniisip ko.
Ikaw ang lahat sa akin.
Mahirap palang pagma ng ina sa kama.
Kahit ika'y di mo dapat limutin, isang magandang alaala, isang kahapon, lagi kong kasama.
Mga tugang, tutulo na lang kami. Hmm. <laughs> Tama na. Kumusta na rin, Rhoda?
Ah, nala, nata, <laughs> nakilala mo pala po ako, Ate Susan.
Naalaala mo ako, ano?
Kamusta ka na po, Ate Susan?
Ay, malungkot pa ako sa bahay ko eh. Ganun lalo.
Bakit po malungkot ka?
Maski finishing I D, maski ato I D.
Ah, ba't sira na yung atop?
Tingnan mo po, trapal na ba kaya?
Ah, trapal na. Oo nga, no?
Si,
Sira-sira na yung bubong.
Oo.
sino naglagay ng tra- at trapal, Ate Susan?
Ha?
May trapal na, sino naglagay?
Si ano, ning ano tinaon ni Father?
Ah, ni Father.
Salamat po kay Father.
Maski bababag
Nababasa ngayon, nababasa pa kayo ng ulan ngayon?
May trapal po. Oh. May trapal na po nilagyan. Matagal po akong hindi nakapunta dito mga kalingap.
Po, ano, ah, uh,
Kasi mahirap po yung daanan papunta dito.
uh, seventy-three na kayo.
Pwede ka mangangan po. Pero dahil na po yan.
Pero malakas ka pa.
Ay, may mahina na po.
Ay, seventy-three, malakas pa, maganda pa.
Hindi na po.
Ayan.
Hindi na ako nakakapag-isang lumakad.
Uh, sino kasama niyo dyan?
Hmm, dilim po niya at wala siyang ilaw ay.
Madilim pa po.
Sino kasama niyo?
Nag-iisa lang po.
Hmm, gasera.
Nag-iisa lang kayo? Eh, nasaan na yung mga...
Magandang hapon po.
Magandang hapon po naman at mas maganda ka pa po sa hapon.
Mm. Ay, pangit po ako.
Ay, hindi saksakan ka po ng ganda para sa akin. Yan. Yan, kamusta ka na po?
Ay, malungkot na palagi.
Eh, wag ka po malulungkot.
Lalo na po, ma, ma, pirming, pirming maulan.
Nandito na si Kuya Mel. Ha?
Pirming maulan.
Pirming maulan.
Ano po naman ako ako.
Hmm. Maupo kayo.
Labas ka dito, Ate Susan!
Alam mo, hindi na ako nakakapag-isa.
Ay, hindi ka na nakakalakad?
Ah, bakit?
Ay, kawawa naman.
Yan po si Ate Susan, si Ate Susan.
Roda Badya,
Hmm.
Ay, medyo na po siya talaga. Yan po, wala siyang kuryente.
sino yan baga ako?
Wala siyang kuryente.
May mga lag. Gatik, oo, malungkot po ako.
Yung kanyang bubong po ay pabutas-butas na.
Grabe, oh.
Pag umuulan po, ay grabe.
Kita mo, basang-basa baga Roda, oh.
Ay, oo nga.
Matagal ako hindi nakabalik, Ate Susan.
Oo. Iyo nga ni, nalulungkot ako sa iyo. Hindi lang ka ako nakapunta dito si Roda.
Hmm po, matagal hindi nakabalik at nag-uulan-ulan baga. Ang hirap pumunta dito.
Oo.
May, mahirap makapasok.
Iyo.
Ate Susan, sa iyo po ba itong lupa na ito?
Ano po ay, hindi po.
Ah, pinatitira, pinatitira lang kayo?
Ano, naghanap ako ng matitirahan ko. Wala itong tao. Dito na lang po ako nagtira.
Ah, pero pumayag naman po yung may-ari ng lupa.
Naiwan ko po ngani, pinaalis na po ngani ako dito.
Bakit daw po?
Opo ka, Roda.
Sige lang po.
Opo na po.
Sige lang po.
Huh?
Hindi ka na nakakalabas?
Wala na.
Dito ka na lang po sa loob.
Mm-mm.
Bakit ang dami pong mga sugat? Anong nangyari sa'yo? Pigsa?
Hindi.
Ano po yan?
Ayop baga.
Hayop?
Mm-mm.
Kinagat ka po ng mga insekto.
Kinuyan ako ng di na intindihan.
Ano po?
Ano nga ram baga ka ito? May oo.
Kinulam ka? Totoo?
Iyo baga. May alam kang mag Ito muna si Mister na muna.
Oh, yan po ay si Kuya Mail.
Iyo. Ito na muna kakausapin ko ha.
Opo, sige po. Kausapin mo po yan si Kuya Mail.
Yan. Ito yung, ito muna yung bigas nyo.
Ay, salamat pong maray.
Yan.
Mm, itong grocery mo may ano ka, tinapay tsaka gatas po ha.
Mm-mm. Ay, salamat.
Mm.
Tulungan mo naman po ako kung maaari.
Ano pong tulong ang gusto nimo?
Gusto kong ma... magkabahay na sarili ko.
Magkabahay na sarili.
Mm.
Eh, kaya nga lang po ay ano, hindi po sa inyo kasi itong lupa.
Iyo po nga ni.
Kung may sarili lang kayo sanang lupa, yan, kahit kubo-kubo, mapapagtulong-tulungan natin yan.
Mm. Mm. Baka pagod ka na po. May upuan dyan.
Hindi po, okay lang po ako. Ayan.
Eh, Mister, hoy, ang palang kasama mo man si Mister Nabal.
Hindi po, yan po si Kuya Mail po yan, si Kuya Mail.
Halit na muna po ha.
Opo.
Kaib, kasama mo noon magpunta kayo dito si Mister Nabal. Hindi mo man lang
Hindi po. Hindi po si Mister Nabal yun. Siya, opo.
itong kasama mo.
Si ano po yun, napangalimutan ko na. Sino nga bang pangalan kong kasama dati?
Yan. Gusto niyo ba makausap si Kuya Bal?
Mm-mm.
Sige po, sasabihin natin kay Kuya Bal. Pagka hindi po siya busy, ay kakausapin natin na ah, baka mabisita niya kayo dito.
Oo.
Ayan.
Pwede, pwede na. Pwede na.
Opo, Nanay, uh, Ate Susan, seventy-three years old. Yan, uh, senior na, uh, single, walang asawa.
Senior na po.
Ayan, uh, nag-iisa na lang po sa buhay, may mga kamag-anak, pero wala na pong bumibisita sa kanya. Gusto mo pa po ba mag-asawa?
Ay, awang ko. Sawa ako noon.
Hmm.
Kala mo.
Oh.
At, di, ano-ano, nagsasabaw ako.
Ilan?
Ah, Gabi.
Nakahili lang siya.
Oh.
Oo.
Sabi mo naman hindi ka nagkaasawa.
Nagkasawa ako, patay na.
Ah, nagkaasawa ka pala.
Ah, nabiyuda pala kayo.
Hmm.
So, hindi na po kayo nag-asawa ulit.
Hindi na, nagladala na ako.
Ah. Yan po. Eh, kung meron mang may tutulong sa inyo, ano bang gusto niyong tulong dito? Eh, hindi naman po sa inyo itong lupa.
Bili na, bila na lang akong kahit maliit lang na lupa.
Lupa?
Hmm.
Sa bahay ka na lang po. Iuwi kita doon sa bahay.
Matanda na ako, hindi alam mo ano, Rhoda, ano.
Hmm.
Pag ako nakikiisa sa bako kumang kaano-ano, siyempre, ako nakasuso, nahihiya man na hindi ako kumibo.
Hmm.
Ah, eh, hindi naman kayo makakibona kasi matanda na kayo.
Na ano. Mm-mm. Ito mag-isa.
Pero kayo lang mag-isa, tas madilim para kayo nasa hawla, oh.
Oo.
Kaya ayaw mong sumama sa akin ay.
Oh.
Ah, hindi na to nabubuhay na eh.
Nakakahiya.
Ate, Ate Susan, hindi na to nabubuhay.
Hindi baga, oh.
Yan, ang ilaw niya.
Yan po.
Aray ko.
Kawawa naman.
Yan po si uh, si Nanay Susan.
Wala na.
Ayaw niya po magpapatawag ng ano, nanay kasi
Mm.
Yan.
Ano, papatayin ko?
Oh, di ba? Ang ganda. Yan pala ang ilaw mo.
Uh, ito lang po ilaw ko.
Ayan lang ang ilaw nyo.
Mm.
Ka, ka, kaunting oras, patayin na yan.
O, patayin nyo na po, baka mamaya ano.
Patayin mo na. Kina-charge lang po yan ay.
Mm-mm. Naman eh.
Yan yun, ano, bibisita kami madalas dito.
Kaya
Ay, salamat.
nag-uulan kasi nung nakaraan, Ate Susan.
Ayan.
Sabi ko nga, ito o kapatid ko ito.
Oh.
Hmm.
Ay, may sakit din. Yun ang asawa.
Ah. Ah.
Asawa, pabalik-balik sa doktor.
Ah.
Ang kapatid ko, gaya nung kapa- sakit ng ganito ko, oh, at saka ito.
Ayan. Kawawa naman po si Nanay Susan.
Hmm. Paano pa yan makatulong?
Siya lang po mag-isa rito, mga kalingap, mga ate, mga kuya.
Hmm. Paano pa yan makatulong kung ganun? Mabuti kung walang mga sakit.
May sakit din.
Mm-mm.
Nung ano, ano pong, nung tag-ulan po, nung bumaha, di ba nagbaha?
Sabi, ah, oo, baha yun.
Nagbaha po dito sa loob mo.
Ay, dito hindi.
Oh.
Susunod na linggo, babalikan ko po ulit siya.
Sino pong nagawa niyang ano mo, bintana? Yan.
Makakain na pang konsumo niya.
Ay, yung ano ko, bayaw ko, kaso lang patay na yun ni ina, ag-asawa, kaya wala na sa amin yun.
Ang hirap po kasi pag araw-araw po ano.
Nag-asawa na siguro yun nung iba.
Bakit wala ka na pong higaan? Nasaan na yung foam mo dyan? Di ba?
Sinunog ko nga sa parang anay.
Ah, sinunog mo na. Grabe.
Anay.
Ito po ang sitwasyon.
Ko nga, sabi ko nga kay dun sa kapatid ko, kahit ikaw may sakit na ganito, ay pag nagdating si Mister Nabal, ay tatawagin ko siya, di siya ang, siya ang magpaliwanag na hindi talaga sila, siya, wala siyang maitulong maski isa.
Hmm. Yes.
Mm.
Bakit ka po nagmamas?
Ay, ito nga ning sinabi mo sa kuya, ano nga rin pa ito?
Kulam.
Oo.
May nagkulam po sa'yo?
Kaya nagkulang daw.
Kaya ka po nagmamas?
Mm.
Ano po nararamdaman mo?
Anong bulusag ganun?
Bakit ka daw po kinulam?
Aywan ko, aywan ko po.
Nagpa-albularyo ka na po.
Nagpapaalbularyo ako kasa, kasa, kaya sama ko yun. Kaibigan ko, siya ang nagbabayad dun. Na, nasa malayo lang, ay nandun sa katabi baga ng kalsada. Oo. Si Michael na Hernandez. Oo. Ate Susan, tutulungan ta ka. Sasama kita sa labo da. Mm-mm.
Ay, ano pong ano, gamot mo? Ano pong binibigay na gamot sa pagkulam?
Wala nga, wala.
Sinusuob ka lang po.
Hindi.
Ano po?
Pinaganghipo-hipo ka lang.
Hipo ka lang.
Mm-mm. Ano nga daw agamot yan sa ganun, ano?
Ay, hindi ko po alam. At baka po, ano, dina, yung magagaling na albularyo baga po, dinadasalan man baga po yan.
May alam ka? May alam ka?
Wala po.
Mm. Kaya nga, naghihintay ako sana may dumating dito at baka bigyan ako ng pera ay mapunta ka agad ako doon. At yung inano ko di, sa kaibigan ko man lang yun.
Hmm.
Kaya din nakadating ako sa labo.
Natunog pa po yung radyo mo?
Mm-mm. Natulog ba yan?
Natunog pa po.
Tingnan mo. Kala ko limot ka na sa akin.
Naalala po kita, kaya lang po ay, ano baga po, laging busy.
Ay, salamat.
Oo. Ayan, okay na po. Yan po yung radyo na binigay natin kay Ate Susan, oh. May libangan pa naman pala siya kahit papaano. Natunog pa pala.
Ano pa po tatanong mo sa akin?
Po.
Hmm?
Ano pong kailangan nyo pa sa ano, bukod sa bahay? Kasi hindi po madaling bigyan kayo ng bahay kasi wala man po kayong lupa.
Oo.
Hmm, ano pong mga grocery na lang po siguro, ano?
Bila na lang ninyo akong lupa.
Ay, mahirap po yun na, Ate Susan.
Kahit mali.
Mahal po ang lupa. Hindi man po kami mayaman.
Hmm. Ewan ko, pinaalis na ako dito.
Alam kung ano yung gusto mong ulam na nilalako dito.
Ewan ko daw, kung pwede po ba mapapunta, ma, matawag ako nung kaibigan ko at mapagamot ako sa labo.
O, kayo pong bahala.
Ay, bulik niya yan.
Yan.
Hmm, nahulog na. Ako na po, ako na po ang kukuha. Ako na.
Yan.
Nahihirapan pa na.
Basta provide ako ng solar light para sa inyo po.
Walang, ay, iyo mapadala ako sa labo at may pera na naman ako.
Opo. Yan. Basta yung pangako ko sa inyo, yung solar light, antayin nyo lang po, no?
Mm po.
Tapos, ah, dala ko kayo ng bigas.
Salamat tong Maria.
Opo.
Baka maganagalit itong kasama nun, ikaapat na ko yan.
Hindi po, hindi po. So, ayan po, no? Ah, kahit papano makakatulong sa inyo yan.
Mm-mm.
Yan, ah, basta lagi kayo mag-iingat, magdadasal kayo palagi, ha.
Mapagamot na lang ako. Mm po.
O, sige po. Yan, ako po ano na, dahil makulimlim po, baka abutan kami ng ulan.
Mm-mm. Anong oras na po baga?
Yan, salamat po, ha, at Ate Susan.
Oo, salamat.
Yan, salamat po.
Si Marta baga ay ano, nagansadi baga Rhoda na tuloy-tuloy na ang pagtulong ni Mister Nabal.
In? Ah, nakikinig ka po.
Talagang nakikinig ako, kala ko mo kahit hindi ako nag, hindi ako, kayo nagpupunta dito, hindi na ako nakikinig. Nakikinig ako.
Tuloy-tuloy po man ang pagtulong ni Kuya Bal. Ayan, kami po, ayan.
Mm.
Hindi lang kami lagi nakakapunta kasi nga po nung nakaraan maulan. Ayan.
Mm-mm.
Si Kuya Mail po, yun din po yung nagbigay sa iyo dati ng, ng pambili mo ng upuan.
Nang ano? Ah, ay, iba lang ang mukha.
Iba na po.
Mm-mm.
Yeah, siya po yun. Siya po yung kasama ko dati.
Mm.
Ano po?
Salamat na maigi ha, Rhoda.
Welcome po. Opo.
Baka da, gagawin, hindi.
Akala ko po ay nakalimutan mo na rin ako.
Papagamot ko na lang na ito ha.
Opo, bahala ka po kung anong gawin mo dyan. Sa iyo naman po yan.
Salamat.
Sino pong kasama mo? Pagamot.
Iyon nasa tabi ng kalsada.
Hmm, yan doon.
Ang kuyan ay Ranisis, baga si Bibing Rani, ah, kaanak lang ni Bibing Ranisis.
Mm-mm.
Tapos si Michael na Hernandez.
Ano pong sinasakyan niyo papuntang labo?
Tricycle.
Ah, okay.
Mm-mm.
Hindi ka na po nakakalabas-labas dito.
Hindi na.
Hindi mo na po kaya maglakad.
Hindi. Kasi masakit ko ito, oh.
Ay, grabe. Kawawa naman po si Ate Susan, oh.
Mm-mm.
Hmm, sige po, at kami po ay mauna na ha.
Oh, salamat na maigi ha, at nakabisita kayo ha.
Opo.
Mister ko yan, salamat na maigi ha.
Walang anuman po, antayin niyo pagbalik namin.
Bakit?
Si Kuya Mail po yan. Tandaan mo po pangalan niya.
Mel, Mel.
Opo.
Kuya Mail.
Ha?
Mabalik po kami dito.
Kuya Mail.
Mm.
Kapitan ng Kalingap.
Ah, iyan.
Opo.
Oh, Kap. Mister Kap na lang natawag ko sa kanya. Ano?
Opo, sige po.
Salamat lang po.
Bye-bye, Ate Susan. Bye-bye.
Bye-bye.
Mag-iingat ka po dito, ha.
Mm-mm.
Ingat ka ay, oh.
Salamat na maigi.
Hmm, dalawang bagyo nga po ang dumaan. Ito ka lang po sa loob nun.
Maringani, yung taga doon o sa ibaba, nag, may nagpunta ditong tricycle, hauler baga.
Hmm.
Sabi, malakas daw ang bagyo. Nagpunta dito. Uman kaan niya, mag-evacuate da ako. Di evacuate ko man.
Hmm. Ah, sinundo ka pala dito noon.
Mm-mm.
Sige.
Mabuti nga may nagsundo sa akin. At baraklas na yung gabos, oh.
Oh, Jesus.
Mm.
Butit nilagyan ng trapal.
Ang kahoy wala na.
Pinatungan ng trapal at saka ano daw ng niyog. Ate Susan, babay na. Babalik kami sa susunod na mga araw, ha?
Bye-bye. Mm.
Ingat ka dyan.
Bye-bye po.
Salamat po. Bye-bye po.
Bye-bye.
Thank you.
Baka, huwag kayong magagalit sa akin, ha?
Hindi po, hindi po, hindi po. Babalik kami dito, babalik.
Mm, salamat.
Wala naman po dapat ikagalit sa'yo.
Okay po.
Mga kalingap, sa mga naghahanap po kay Ate Susan, ayan, napuntahan na po namin ni Kuya Mel. Hindi ko lang nadalhan ng, ano, ng damit. Kasi, ano ay, wala sa plano. <laughs> Ayan, wala po sa plano. Pero babalikan po namin to. Pwede naman na pong pumasok yung sasakyan kasi maano na, ma tuyo na yung daan.